Maraming maraming po salamat sa inyo. Nagbigay sa amin ng tulong. Salamat din po sa Diyos dahil nabigyan din po kami kahit papaano. Nasa paanan po kami ng bundok, kaya nagbakpit po kami kasi baka umapaw po yung tubig doon sa ilog. Napakalaki po kasi yung ilog, magkabilaan. Bumaba po kami at nag-iisa po kami doon sa paanan ng bundok. Dalawang pamilya lang po kami doon. Panatag na po naman na at nakalipas na po yung bagyo. Tapos ngayon kasalukuyang nag-aayos ng bahay dahil pinasok po ng tubig. Yung mga kabuhayan namin, halos yung mga saging wala na, nadapa na lahat, pati inyog naapektuhan na. Maraming maraming salamat din po, Pangulo, at nabigyan din po kami dito sa Aurora. Maraming po salamat po sa DSWD. God bless po.